Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Jay Gaton, shoutout kay Chris Abanador.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Hindi mo ba naisip na may kakaibang punto sa usaping ito? Ayon sa sinabi ko, hindi man lang maunlad ang pamilya Phoenix, pero hindi na ito halos maubos ngayon na matagal na itong kinalimutan ng mundo at naging alamat. Sabi ni Pangolin. Tumango si Aaron. Gayunpaman, hindi siya masyadong kakaiba. Maaaring gusto ng lahat ang kapangyarihan ng Phoenix, ngunit sa katunayan, ang tunay na anak ni Phoenix ay isang gimmick lamang. Natatakot ako na hindi lahat ay maaaring tanggapin ang malaking psikolohikal na agwat na ito. Tumango-tango si Pangolin, pangit ang kalikasan ng tao. Kapag nalaman mong ang Phoenix na anak mo ay mga Phoenix lang, hindi ang babaeng Phoenix na may kapangyarihan ng Phoenix, maiisip mo ang pagkawala sa puso mo. Sinasabing maraming lalaki na na pinapabore ng mga taong Phoenix ay sa wakas ay napipilitang kumilos ng hindi maayos sa tribo, hindi lamang puno ng makasariling pagnanasa, ngunit mahanap din ang tunay na anak na babae ng Phoenix sa oras ng kombinasyon. Ngunit ang mga ito ay isang aspeto lamang, dahil may mga tapat na tao sa mundo. Ito ay ang lubhang malupit na mga alituntunin sa pag-aalis ng pamilya Phoenix ang talagang nagiging sanhi ng kanilang pagkalanta. Dahil ang kagandahan ng Phoenix ay kakaiba sa mundo. Kung wala ang kakayahan ng unang Phoenix, ang pamilya Phoenix ay hindi makapagsilang ng 9 na bata na may iba't ibang hugis. Kaya, upang matiyak ang kadalisayan ng dugo, kung ang mga bata huwag magkaroon ng kagandahan ng kanilang mga magulang, ang mga anak ay mamamatay at ang kanilang mga magulang ay mamamatay. Bilang resulta, bagamat lalong gumaganda ang mga taga-Phoenix sa kanilang mga taon, ang bilang ay unti-unting naging alamat, at ang ilan ay nagsasabi pa nga na matagal na silang extinct, anong kinalaman nito sa akin? Ito ay may maraming kinalaman dito. Sabi ng Pangolin, kung sasabihin mo na si Zia Wei at ang kanyang mga kapatid na babae ay talagang mga anak ng Phoenix, ngayon lang natin sila nakita mula nang pumasok tayo sa pinagmulan ng Peach, hindi ba?
Tumango si Aaron. Sa totoo lang, wala siyang nakitang iba dito. Magkapatid sila, na nagpapatunay na ipinanganak sila sa iisang ina, at dalawa na lang silang natitira sa mga taong Phoenix sa mundo. Ano ang naiisip mo kapag konektado sila? Kumunot ang noo ni Han Sanchen nang marinig niya ito, ibig mo bang sabihin, sila lang ang mga inapo ng mga Phoenix? Dalawa lang ito, ngunit dahil ito ay isang kapatid na relasyon, maaari din itong ituring bilang isang solong pas at maging ang tanging. Eksakto, ang pangolin ay tumango, kung sila lamang, nangangahulugan ito na ang muling pagkakatawang tao ng pamilya Phoenix ay maaaring umabot sa wakas. Phoenix Nirvana, ang wakas ay ang simula. Sa makatuwid, ang isa sa dalawang kapatid na babae ay maaaring talagang may kapangyarihan ng Phoenix mula sa orihinal na Phoenix, sa tingin mo ba may kinalaman ito sa'yo? Sa pagtingin sa pambihirang kaseryosohan ng Pangolin at sa kanyang makatuwirang pagsusuri, si Han Sanchen ay nagulat at natigilan, bagamat teknikal na hinawakan ni Zia Wei ang kanyang mga paa, sa ilalim ng patnubay ni Han Sanchen, lumaban siya upang labanan ang itim at puti na dobleng kasamaan, na nagpapakita na ang kanyang panloob na pundasyon ay napakatibay. Sino kaya ang magiging ganito? Malinaw, siya ay magiging napakatalino lamang ng mga tao, tulad ng munting prinsesa ni Kirin. Bilang karagdagan, bilang kapatid ni Zia Wei, ang aktwal na master ni Zia Ran, makatuwirang sabihin na ang paglilinang at Dharma ay dapat na malayo sa Zia Wei. Gayunpaman, pagdating sa pagtanggal ng selyo ng kanyang lupain, tumakbo si Zia at tinanong ang sarili na hanapin si Zia Wei para sa isang sagot. Sa pangkalahatan, hindi ito dapat. Dahil ito ay ganap na kabaligtaran. Dagdag pa rito, bagaman maganda si Xia Ran, napakaganda ni Xia Wei na walang makakalimutan nito, kung ang makapigil hiningang ay isang pang-uri para sa kagandahan, ito ay isang pandiwa sa Xia Wei, talagang maakit niya ang iyong kaluluwa at panatilihin ang iyong memorya ng sa kanya magpakailanman. She deserves the beauty of the phoenix, so, Aaron, ngayon alam mo na ba kung bakit kita tinatawag na shit, maswerte ka na nakilala mo ang anak ng Phoenix, at malamang na makilala mo ang tunay na anak ng Phoenix na may kapangyarihan ng Phoenix na milyon-milyong nawala, ng mga taon, labis na nanlumo si Pangolin. Ano, iminulat ni Han Sanchen ang kanyang mga mata sa gulat at hindi maisip na tumingin sa Pangolin. Fuck you, the more you say, the more angry I am, dapat talunin muna kita. Mga master, okay lang bang? Huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master. Salamat sa solid na suporta po. Sa harap ng pag-atake ng Pangolin, wala man lang oras at mood si Aaron na makipag-usap sa kanya.
Nakalubog pa rin ang buong tao sa pagkabigla ng anak ng Phoenix. Milyon-milyong taon ng muling pagkakatawang tao, mula sa isang hindi kilalang malaking lahi, sa pamamagitan ng pag-aalis ng sarili, sa wakas ay natapos ang tinatawag na katapusan ng buong tribo at nagbukas ng isang bagong panimulang punto. Ang napakalaking turnover, kahit na hindi ang pamilya ng Phoenix kundi ang ibang lahi, ay sapat na upang madama ng mga tao ang walang katulad na pagkabigla. Minsan ang mga bagay ay napakanatural at kahanga-hanga. Hindi inaasahan ni Aaron na siya ay mapalad na makita ang reincarnation ng isang lahi, ang katapusan at muling pagsilang ng isang lahi. Walang opinyon si Taishan, ngunit tumalikod siya at lumapit. Natatakot ako sa sinabi niya. Nakakainis, nakakainis talaga, ang pangolin ay sinalakay ang kanyang sarili ng mayamo, kumalas ang kanyang kamay, bumalik sa kanyang upuan, at kumuha ng isang nalulumbay na kagat ng isang peach. Halata namang hindi pa rin siya masaya sa puso niya. Ngunit sa oras na ito, umihip ang hangin mula sa kung saan, at ang mga bulaklak ng peach ay biglang bumagsak na parang ulan sa buong kalangitan. Nang tumangala sila, tanging halimuyak lamang ang kanilang narinig sa di kalayuan, ngunit dahan-daang dumating ang isang magandang figura. Tumakbo si Zia, nakasuot ng light cyan na damit, puno ng kabanalan at kagandahan. Hawak niya ang isang maliit na katanji tanging kahon na gawa sa peachwood sa kanyang kamay at dahan-daang naglakad na may malabong ngiti sa kanyang mukha. Tumakbo si Ate Zia. Tumayo si Aaron at magalang na sinabi. Fuck you, what's your sister's name? If you have a sister, leave one for me, bulong ng pangolin, pagkatapos ay itinaas ang kanyang ulo at tumingin kay Zia Ran coming, hoy, Zia Ran girl, oras na para tawagan ang kapatid mo. Tumakbo si Zia ng malumanay na ngumiti, bahagyang sumaludo gamit ang isang kamay at sinenyasan silang maupo. Pagkaupo nila, tumakbo si Zia at umupo din, kayong dalawa, kontento na ba kayo sa lasa ng peach? Aaron smiled, ang juice ay matamis at masarap, ang tuktok sa mundo, sabi din ni Pangolin sabay ngiti hehe, ang sarap parang 17-year-old girl, tapos, sabay na tumingin sa kanya sina Aaron at Zia Ran. Parang medyo nahiya si Pangolin at napakamot sa ulo, ito. Hindi may larawan. Masama. Tumakbo si Zia nang walang magawa at tumingin sa Aaron. Sa pinagmulan ng peach, ang bawat peach ay isang pambihirang prutas, bawat 10,000 taon, gagamitin ng pamilya Phoenix ang prutas na ito para gantimpalaan ang 10,000 pamilya ng mga ibon, ngunit ito ay nasa iyong kamay. Ito ang pinakamahalagang kayamanan sa kagubatan ng peach. Isa lamang ang nasa buong kagubatan ng peach. Hindi lamang nito may dredge ang mga meridian at ma-activate ang mga collateral, kundi pati na rin pahabain ang buhay, patatagin ang katawan at palakasin ang yuan.
Kung kumain ang mga ordinaryong tao, ito, maaari silang pumasok sa bahay kahit na wala silang potensyal para sa paglilinang. Kung mayroon silang paglilinang, maaari silang makakuha ng 100 taon ng paglaki ng kasanayan. Tumakbo si Zia ng tumawa, nang marinig ito, sumimangot ang pangolin, tumingin sa peach sa kanyang kamay, at pagkatapos ay tumingin sa peach sa kamay ni Aaron. Bagamat magkatulad ang laki ng dalawang peach, mukhang mas malala ang kulay ng mga ito. Tumakbo si Miss Zia, nasaan ang peach ko? Walang ganang tanong ng pangolin. Nakangiting tumakbo si Zia at magalang na sinabi, ang iyong peach ay pinagmumulan din ng aming peach. Ang mahalaga sa akin ay kung gaano katagal nito madaragdagan ang aking kakayahan. Nang sabihin ito ng pangolin, halatang tumingin ang kanyang mga mata kay Aaron. Mga 10 taon, malaki. Damn it, di ba? Kahit na napakahirap ng pakikitungo sa mga magagandang babae sa kanilang paligid, kailangan bang iba ang pagkain ng peach? 100 taong gulang na siya. Sa palagay niya ang kanyang pinakamasamang pagtatantya ay maaaring ihalo sa loob ng 70 o 80 taon. May gap, pero hindi dapat magkano. Pero who knows kung hindi siya magtanong, hindi niya alam. Natatakot siya kapag nagtatanong siya. Walang gaanong pagkakaiba. Ito ay malinaw na isang mundo at isang lugar, paano ikaw? Tumingin si Han Sanchen kay Zia na tumakbo ng may kahihiyan nang marinig niya ang talumpati at sinabing, talagang kasalanan para kay Han Sanchen na kumain ng ganoon kaalagang bagay. Hindi nakakagulat na sinabi ng babae ni Zia Wei sa kanyang sarili na huwag sabihin sa kanyang kapatid ang tungkol sa peach. Napakahalaga pala nito, dahil ibinigay ito sa iyo ng aking kapatid na babae, natural na ang kanyang paraan ng pagtanggap. Ano ang nangyayari sa iyo, batang Zia Han? Tumakbo si Zia at ngumiti ng malumanay. Pagkatapos ay inilagay niya ang kahon ng mahogany sa kanyang kabilang kamay sa mesa, at pagkatapos ay itinulak ito sa harap ng Aaron. Natigilan si Aaron at hindi alam, kaya, tumakbo si Ate Zia, ito ay, buksan mo ito, at tingnan mo.
Storytelling Channel sa YouTube.
Tiningnan ni Aaron si Zia na tumakbo. Pagkaraan ng ilang sandali ay nag-alinlangan, iniunat niya ang kanyang kamay at binuksan ang kahon ng mahogany. Buksan ang kahon, na naglalaman ng isang palawit na may kwintas. Halos kasing laki ng isang itlog, ito ay nilagyan ng isang malaking bagay na parang diamante. Ito ay dilaw ng dugo. Napakaganda nito. Maraming kakaibang linya sa loob. Tila walang batas sa ibabaw, ngunit kung titingnan mong mabuti, makikita mo na ang mga linyang ito ay tila bumubuo ng kakaibang pattern. Sa ilang lawak, mukhang nararamdaman ng Aaron na may ilang paraan pa rin ang mga pattern na ito, ngunit hindi niya ito masabi kahit sandali.
This is, napatingin si Aaron kay Zia na tumakbo ng kakaiba. May nakikita ka ba? Nakangiting tumakbo si Zia. Umiling si Aaron, ngunit nang makita niya ito nang hindi sinasadya, tila muling tumingin at naramdaman na ang mga pattern na ito ay tila may malalim na kahulugan. Nakakunot ang noo, muling itinuon ni Aaron ang hiyas na nasa kahon ng mahogany. Biglang parang may naintindihan siya. Ang lokasyon ng mga texture na ito ay tila maraming pagkakatulad sa walong trigram na itinuro ni Qinglong. Sa madaling salita, ito ay dalawang diagram ng Tiangang at Disha na pinaghalo. Dahil lamang sa sila ay masyadong nakakalat at puro, sila ay ganap na magulo at hindi regular. Tulad ng para sa mga texture na ito, sa katunayan, hindi sila ang uri ng texture na naisip, ngunit talagang isang uri ng teksto. Gayunpaman, ang ganitong uri ng pagsulat, Aaron ay, ngunit ito ay lubhang kakaiba. Siya ay isang kataga ng chismis, na napakahirap unawain, ngunit nangyari na si Qinglong ang nagturo sa kanyang sarili. Sa araw na iyon, siya ay may mahabang pakikipag-usap araw at gabi sa bangka at nakipag-ugnayan kay Qinglong. Sa prosesong ito, maraming natutunan ang Aaron tungkol sa walong trigram, yin, yang at limang elemento. Bagamat maganda pa rin ang talento ng Aaron, maliwanag na hindi madaling gamitin ang mga komplikadong kasanayang ito sa magdamag. Gayunpaman, gusto ng Aaron kung ano talaga ang naitala ng fine texture, bagamat tila hindi makatwiran. Sa makatuwid, kahit na mahirap, sinubukan pa rin ni Han Sanchen na gamitin ang posisyon ng Tiangang Disha upang linawin ang orihinal na posisyon ng texture, at pagkatapos ay isinalin ang bawat salita sa kanilang posisyon. Sa simula ng mundo, mayroong Zufeng at ang mundo, at pagkatapos ay mayroong siyam na anak na lalaki. Bagamat ang siyam na anak na lalaki ay mahusay, mayroon silang iba't ibang personalidad. Sa makatuwid, mayroong mga immortal tulad ng berdeng kambal na Fire Phoenix, apat na pakpak, at walong buntot, na nakakaakit ng patuloy na atensyon sa tama at mali, at maging ang mabangis na ROC na ang ganitong uri ng pinsala sa mundo ay hindi intensyon ni Zufeng. Galit na galit si Zufeng. Simula noon, ang pamilya Phoenix ay may mga regulasyon. Ang nakababatang henerasyon ng pamilyang Phoenix ay kailangang maging maingat sa pagpili ng mga tao upang maiwasan ang muling pagbuo ng henerasyong umaakit sa hangin. Sa makatuwid, ang mga may kakayahan lamang ang makakapantay at makakasama sa ang Phoenix at gumawa ng susunod na henerasyon, hanggang sa pinakamainam na henerasyon. Ito ang magiging asensya ng buong pamilya Phoenix at ang pinakamaganda sa pamilya ng Phoenix. Sa oras na iyon, darating si Zufeng, at ang pamilya Phoenix ay maghahatid ng bagong buhay sa pamilya Ens.
Matapos isalin ang mga ito, naramdaman ni Han Xiaochen na sasabog na ang kanyang ulo. Bagamat ang pangkalahatang kahulugan ay makita ito, siya rin alam niya na maraming mga detalye ang tinanggal ng kanyang sarili. Ngumiti ng malumanay si Ran at magsasalita na sana, ito ang kayamanan ng pamilya Phoenix. The Heart of the Golden Phoenix. Sa isang tabi, biglang nagsalita ang Pangolin. Napangiti si Zia Ran, unexpectedly, you are well informed, even the treasure of our family. Marinig ang papuri ni Zia Ran, ang pangolin ay talagang kabilang sa ganoong klase ng bomb fort. Natuwa ang buong tao at buong pagmamalaki, madaling sabihin. Hindi ako maglakas loob na sabihin kung gaano ako kalakas, ngunit halos hindi ako makaaasa sa pagiging may kaalaman at kaalaman. Pagkatapos, tiningnan niya si Aaron ng masama at sinabing, ang puso ni Jin Feng ay ang kayamanan ng pamilya Phoenix. Napakahalaga nito. Itinala daw nito ang lihim na nanginginig sa mundo, ngunit hindi ito maintindihan ng mga ordinaryong tao, huwag kang magkunwaring naiintindihan. Napakamot ng ulo si Aaron, pero mali kaya ang pagsasalin niya. Tama ba ako, Miss Zia? Tumakbo. Tumingin si Pangolin kay Zia na kumpiyansa na tumakbo. Tumakbo si Zia ng marahan, hindi naman masama ang sinabi mo. Itinatala ng puso ni Jin Feng ang mundong nanginginig na sekreto ng aking pamilyang Phoenix, kung saan ang pagkakayari ay mas komplikado at malalim, at ang mga ordinaryong tao ay hindi maaaring magsaliksik sa isa o dalawa.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!